Ah, tawag dyan. Vice, sa tingin mo ba kung ikaw ang hindi host at na-offera ng ganito, carry mo na hindi tumawa?
Kikirihin ko kasi that's the challenge. Pag pumasok ka doon, kailangan talagang wala kang magagawa kung hindi gawin yung challenge kasi sayang itong may isang milyon. Eh lahat naman kami rito mukhang pera, so feeling kami lahat, pag inimbitahan kami, sasali talaga kami. Sasali kami at gagawin ko lahat para hindi tumawa talaga. One, one million yun, no?
Ah, so carry naman pala. So and actually, ang napakaganda ng konsepto niya, di ba? Um, sa Prime siya ipapalabas na talaga naman ngayon more on sa mga streaming app. Pero do you also wish na sana mas ah, maipalabas din siya sa um, free T V in a way na madaming mas makakapanood pa? Anong stand?
For now, we are very happy na i-air kami sa Prime and we are very happy and thankful to Prime na, na binuo nila itong programang ito para sa amin at para sa mga manonood na Pilipino, pati na rin sa mga maaaring makapanood nito maliban sa mga Pilipino. We are very glad, we are very grateful to Prime. Kung may lalabas man to sa ibang platform, di bonus siya.
Mhm. So, Vice, ah, kumbaga yung comi- yung comedy, ah, parang hindi siya nawawala, definitely. Ah, would you say mas na-elevate pa dito, dito sa ah, Last One Laughing na to?
Itong Last One Laughing, masaya akong mapapanood to kasi dito nyo makikita na iba-iba talaga ang pamamaraan ng komedya. Iba-iba ang brands. At maaari kayong mamili kung anong brand ng comedy ang pasok sa inyo, ang maaari nyo ma-appreciate, ang kaya nyong lunukin at hindi. Kasi, di ba, sa Pilipinas dahil madaming conservatives, M M root, maraming iba-iba ang parang dosage natin, di ba? Yung kaya lang natin tanggapin. Pero ito kasi, inclusive siya para sa lahat ng tao na may iba't ibang taste ng comedy. Kaya natutuwa ako kasi yung platform, binigyan niya ng pagkakataon na lahat na ilabas mo yung comedy mo and everyone is just valid. Every kind of comedy that you can give to the audience is a valid form of comedy. Kasi di ba sa Pilipinas, parang hindi ko alam kung ano yung kung ano yung standard na gusto nyo na, kung ano ba yung pinaniniwalaan nyo.
No, parang wala.
Kasi di ba, merong iba't iba yung klase ng tao. At ma- sa dami ng tao at sa dami ng iba't ibang paniniwala ng mga tao, ini-invalidate natin yung hindi natin taste.
Okay.
Yung porket hindi swak sa'yo, feeling mo, hindi siya tama. Porket hindi su- swak sa panlasa mo, mali siya. Dito sa, pa, sa plataforma ng Prime at sa uri ng palabas na meron kami, ipinakita namin sa ipina, ipapakita namin sa inyo yung iba't ibang uri ng ng komedya at nasa sa inyo kung anong brand doon ang gusto ninyong i-avail.
Nung in-offer sa'yo to, ano yung naging reaction mo?
I was so I was so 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 surprised and um Kinilig ako. Sobra akong happy na ako yung napiling host. Sobra ako na proud and um, um, I was so honored na, di ba, to be given the chance to host this program na ang mga contestants lahat ng ilan, uh, ilan sa mga pinakamahuhusay sa comedy sa Pilipinas. Nakaka, nakaka-proud.
Yes.
Na-proud ako ng husto.
Oh, last na lang for you.
Yes. Uh,
Sabi ko nga, yes.
Ah, go ahead.
Sabi ko nga, um, kung hindi ako yung kukuning, kung hindi ako yung kinuhang host nung, nung programa, o hindi ako napasama dito sa programang to, kung host man o contestant, tas mapapanood ko o makikita ko yung programa, ko-questionin ko yung sarili ko.
Ba't hindi ka?
Ano yung, ano yung, bakit wala ako dyan? And I will feel sad. It's an honor to be part of the first um, season of L O L.
Okay.
Kasi hindi ko naman alam kung, di ba, kung, kung may second pa o kung sino yung ano. Pero at least sa first season, isa ako sa mga napili na mapasama dito sa programa.
Okay. Last na lang. Sino sa kanilang lahat yung pinaka natatawa ka, tawa ka ng tawa habang pinapanood mo sila?
Ha- habang pinapanood dito sa program or sa kabuuan?
Kabuuan. Habang, na, di ba nandun ka, napapanood mo sila, nagkapatawa and all.
Ah, okay. Iba't iba yung emosyon na naibigay nila sa akin, to be fair. Ganun din ang, uh, uh, ang paniniwala akong mararanasan ninyo. Iba't ibang emosyon. Hindi lang kayo matatawa. Pero merong sensitivity ng ninyo bilang manonood ang matatouch ng kanilang mga ginagawa. Kasi ma, ma, may iba-iba sila na ginawa. Merong nagpatawa para makapagpatawa. Merong nagpatawa para magbigay ng mensahe. Merong nagpatawa para sa kanyang advokasya. Merong nagpatawa para ilabas yung nararamdaman niya. Doon ako nabigla. Ang dami-daming forms na binigay nila ng komedya at ang dami-dami rin nilang ways para mailabas yung komedyang yun. Doon ako nabigla. I thought, parang patawa ka lang. Initially kasi parang, lalo na nagsisimula ako, magpapatawa ka lang for a, for a, for a very um, shallow purpose. Yung gusto mo lang magpatawa, trip ka lang. Hanggang sa, ganun, ganun kasi ako, nagsimula ako, nagpapatawa ako kasi nakikipagharutan lang ako. Hanggang sa nagpatawa na ako para kumita na ako. Hanggang sa nagpatawa na ako para sumikat na ako. Ito, may malalim pa silang mga purpose kung bakit nila ginagawa yung pagpapatawa. Kaya lahat sila na-amaze ako, lahat sila na-impress ako, at lahat sila lalo kong hinangaan after this program. Pero yung talagang yung, yung konting kibot tawa, si, si Peachy, Si, si, si Pepe, si Chad, si Em, lahat sila eh. Simula pa lang eh. Simula pa lang, yung entrada pa lang, nakakatawa na. Yung entrada pa lang ni Empoy, nakakatawa na. Y- yung ganon. Yung ganon. Tapos merong masasabi mong, iba't iba ng comedy may, di ba, kahit ngayon may tinatawag tayong ano, um, ah, tawag dito, ah, canal jokes, aircon jokes. Marami rito, may canal jokes, may aircon jokes, may pangmatalinong joke, merong joke na hindi ka na mag-iisip, merong ah, bordering the baboy, the salaula, merong malinis, yung, yung ganon. Kaya ang lawak-lawak ng komedyang mapapanood niyo.
Okay, thank you.
Thank you.